Ay, eh. What the F? What the F? Oh shit, ang kulangot niya. My God. Yes, good afternoon. Time check is 1:31. So guys, welcome to my vlog again. No? <laughs> So, kaninang umaga, napag-desisyonan ko na linisin yung sasakyan. Mapakali. Ang hirap mano. Walang hatak. So, tinignan ko yung ano, yung meron siyang mga tube, rubber tube na hindi naka-install dun sa kung saan dapat siya nakalagay, no? Kasi inano ko yung mga rubber na para sa vacuum niya. Kasi yung iba, napakahina ng ano, higop ng hangin papunta dun sa ano niya, no? Sa booster niya dun sa preno. Malalim kasi yung preno. So meron ako nakitang isang rubber tube na tinakpan lang siya, hindi siya nakasaksak sa ano. O nakasaksak man pero nakabaluktot yung dulo ng metal na pumapasok doon sa rubber. So pinalit ko siya, sinubukan ko uli, pinatakbo ko. So lumakas yung preno. Ngayon, ang inaano ko, medyo nag-uusok-usok siya ng konti. So may napanood ako sa YouTube na subukan daw i-check yung doon sa intake manifold tsaka doon EGR. So kasi dahil wala naman akong ginagawa, binuksan ko, wow, na-discover ko ang butas, imbis na dapat ganun siya kalaki, eto na lang, ganito na lang siya kaliit. Maliit na lang siya, as in maliit na lang. Kasi punong-puno eh, kumbaga pa sa butas ng ilong, punong-puno siya ng kulangot na nahihirapan pang huminga. Kumukuha siya, may nahihirapan siya kumuha ng ano, no? Yung galing doon sa manifold niya, intake manifold, papunta doon sa ano, yung pinaggagamitan ng EGR, punong-puno ng carbon. So guys, sige, samahan natin, no? Linisin natin yon, buksan natin yon, tanggalin natin yung manifold, lilinisin natin. Okay, samahan nyo ako. Okay. Come.
So yun guys. Tanda, sandali. Ano, tinanggal na natin. So yan ang nakita natin dyan sa ano, no, yung butas na to. So, oh my God. Oh, ang kapal. Ayan. Ayan. Ayan, yan. Napakakapal. So tanggalin natin, no guys, no. Tatanggalin na rin natin itong manifold kung kaya natin, no? Kasi wala tayong gamit. Subukan natin tanggalin. Sige guys. Guys, natanggal na natin. Oh, tinanggal na natin. So hindi ko na pinakita sa inyo paano tanggalin, no? So tignan natin yung ano, yung EGR, lilinisin natin. Guys, ito na yung EGR, no? Lilinisin natin, tatanggalin natin yung mga ano, mga kulakulangot na yan, no? At kanina napansin ko itong butas na to, sarado. Sa ano siya, barado. So kailangan natin ano, kasi walang puwersa yung ano natin, no? At ito, yan, inano natin yan. Mamaya i-ano natin. Binuhusan ka na ng gasolina kanina. Yan, medyo na lumambot na. So pati ito, lilinisin natin yung intake manifold. So para gumanda yung hatak, no? So guys, tignan natin. Sige, linisin natin. So yun guys, tignan natin dito. So gamit tayo nito. Gagamitin natin. So ibubura natin yan. So yan. Mga gamit natin, steel brush, konting bar soap, toothbrush. Meron tayo dito pang brush ng konti.
So ayun guys, tapos na natin linisin, no? So ang gagawin natin ngayon ay punasan natin magandang basahan. Yung mga t-shirt lang na pinaganuhan. So ayun. Punasan lang natin. Yan. Patutuyuin pa natin to guys. Yung EGR, okay na. So napansin natin, no, yung EGR kanina habang nililinis natin, pinipindot ko dito. Pag ginanon mo, lumalabas yung hangin. Yan, no? Oh. Yun, no? Nagsasak pa siya. So, ibig sabihin, maganda pa yung EGR natin mga kapasada. So, hindi lang natin nalilinis mabuti, no? Kanina, inano natin ng konti, konti lang naman ng gasolina. Kasi hindi natin pwedeng anuhin yung rubber niya. So, ito lang ang inano kong gasolina, itong dito. Kasi rubber yan, lalambot yan, masisira yan pag inano natin ng gasolina. So, ayan guys. Oh, naririnig nyo? Okay. So, bukas na natin kakabit to guys. Medyo alanganin na yung oras. No? So guys, suggest ko lang, no? Kung kaya nyo na rin naman buksan yung mga ganito ninyo, hindi lang naman internal, yung ibig sabihin, yung mga external lang, yung mga ganito linis-linis lang, maintenance lang. Kayo na lang ang gumawa. Kasi kung ipapaano nyo ito, pababayaan nyo, magagastosan kayo. Sisira yung, ano, yung tawag dito, yung turbo, no? Yan, hindi masyadong maselan yung itong sasakyan ito. Ayan, kahit punasan natin, marami-rami pa. Oh. Ano, meron pa. Oh. Oh. Sino? Oh, ayan, guys. Kahit ano, meron pa rin. Punasan pa rin natin. Okay. Linis, linis. Malinis na. Na. Punas-punasan. Yan.
Ano? Dami pa rin kahit at least mabawas-bawasan man. Hindi natin malilinis ng ano, pero kailangan mabawasan. Guys, no? Nakita nyo naman yung ginawa ko. So, linis, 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 linis. Kahit papaano mabawasan yung ano, no? Hindi tayo matatakot na baka mamaya masira yung sasakyan natin. So, kailangan natin yun. So, ito, okay na. Itong EGR, okay na. So, linis-linis lang. Ito, importante. Kasi pag pinabayaan nyo, mapupuno yan ng karbon, mapupuno ng karbon yan, no? Hindi ni magfa-function ito, mapupuno ng karbon, mapupuno ito sa loob, no? Mapupuno yan. Pag napuno yan, <laughs> hindi na pag ano ng ano, hindi na makakahigop. So, ganyan. Hindi niya na maitataas yung barbula, no? Ito, oh. Diyan lumalabas yung ano eh, yung maitim na usok. So, ganun lang guys. So, tuloy natin bukas sa susunod ulit pag installation natin, na. Okay guys, bye-bye.